Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dito nga ay hinding-hindi na nga makakapayag ang ating bidang si Tanggol na hindi siya makapaghiganti dito nga sa pamilya ng mga Guerrero dahil nga sa nangyari ngayon sa kanyang kapatid na si David na ngayon ay nakahandusay na at wala na nga itong buhay, kung kaya't dito nga ay sumigaw ng malakas na malakas ang ating bidang si Tanggol at nasabi nga niya dito sa bangkay nitong ang kanyang kapatid na si David na hinding-hindi nga daw siya papayag na hindi siya maipaghiganti at uubusin niya ang pamilya ng mga Guerrero na hindi nga sukat akalain ng mga Guerrero kung sino nga ba at ano ang kayang gawin ng isang Tanggol Montenegro ang kanyang gawin kung papaano nga sito lumaban at ito ay walang kinatatakutan <clears throat> at ito na ang pagkakataon nga nitong si Tanggol para nga ubusin ng tuluyan ang pamilya ng mga Guerrero, kaya't iisa-isahin ng ating bidang si Tanggol na ubusin ang kanilang lahi. At dito naman ay lalong magsusubidhi sa galit ito ngang si Don Gustavo dahil nga sa ginawa nitong si Miguelito na tinapos nga ang kapatid nito ngang si Tanggol na si David na walang kalaban-laban. At ito nga ay malalaman pa nito ngang si Don Gustavo na ang pinatay nito ngang si Miguelito ay walang iba kung hindi nga ang apo, isa sa mga apo nito ngang si Don Gustavo na si David, kung kaya't dito ngayon ay lalo silang magiging magulo ang kanilang pamilya at lalo-lalo na nga itong si Tanggol ay hindi na siya mapipigilan nino man at kahit sino, kung kaya't ang kanyang grupo ay susugod nga sa mga Guerrero upang tapusin at wala na dapat matirang buhay sa mga Guerrero dahil ito ay sukdulan na ang kanilang kasamaan, kung kaya't tatapusin at lilinisin na, kakaliskisan na nito ngang si Tanggol ang pamilya ng mga Guerrero. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!